Yan mga guys, maganda nga po sa inyo ngayon. Nandito ngayon si Papa Lon sa palengke ng Panitan. Ayan. Tayo bibili muna ng makakain dito, tayo uwi muna. Yan, abang-abangan yung susunod na araw, alis na tayo, uwi na tayo ng Maynila naman, balik trabaho naman tayo. Ito yung public market sa Panitan, Capiz. Ayan. Ngayon, dito muna tayo, pupunta muna tayo dito sa baba para makapagbili muna ng tubig inumin. Bibili muna ako ng babaunin ko. Ito yung public market ng Panitan. Simple lang ito mga pang guys, simple ito yung pinaka public market dito. Ayan, pagpasok mo dyan. Maganda din to public market. Ayan, malawak yan. Ngayon ay bibili muna ako ng tubig bago umuwi. Mura kasi dito yung tubig. Ito kasi yung kalsada to papuntang Iloilo na yan. Ito. Bibili muna ako ng tubig. Ito mga guys, bumili ako ng tubig para pauwi pag-uwi. Ayan. Ngayon babalik tayo. Ito yung dinadaanan natin. Ito papunta naman to biyaheng Iloilo, Estancia. Ayan. Ayan yung biyaheng Estancia, oh. Yan, ang ganda ng public market dito. Hindi na ako papasok dyan sa loob mga guys kasi hapon na tayo sasakay din ng tricycle para umuwi. Ayan. Ang ganda oh. Makikita nyo talaga yung kagandahan. At malinis ang loob yan mga guys, kaya lang hindi na ako pumasok. Kaya sabi ko sa inyo, tayo uwi na ng bahay, kaya kailangan na rin natin maglakad-lakad ng maayos sa makauwi para makasakay ng maaga-aga. Hirap kasi pag madilim kasi siyempre medyo malayo-layo pa yung biyahe. Ayan. At bukas alis na tayo, uwi na. Babalik tayo ng Maynila na. Ayan. Babalik tayo ng Maynila para magtrabaho naman doon.
Ngayon hapon din ang anak ko doon ang alis ko bukas. Yan, ang ganda ng view. Ayan, makikita niyo mga guys, ang ganda. Ngayon kasi maulan yan doon sa ibang lugar, madilim. Ayan, malabo ngayon tubig dito, kulay gatas. Ayan, oh. Ang ganda ng mga parol dito, oh. Kung makikita niyo naman guys, yan sa mga ating mga kababayan pala ng mga OFW, yan, sa mga taga rito sa bayan ng Panitan, yan, makikita niyo yung ating lugar dito, ayan. Napakaganda. Yan yung simbahan, no? Ang ganda. Ganyan mga guys yung lugar natin dito. Ayan. Ayan mga guys. Diba? Kaya pagka kumana naman kayo doon sa dulo, papuntang Roxas City yan. Yan yung mga kumakana ng mga motor. Yan, kakanan sila. Yan, pag kumanan yung mga tricycle, saka yung mga sasakyan, papuntang Roxas. Pag ito naman, pag diniretso nyo naman, papunta naman na yan sa tawag dito, Ivisan. Pwede rin tumagos yan sa Roxas City, papuntang Iloilo din, pwede din. Ayan. Maganda. Ngayon, mag-ikot-ikot muna tayo. Ayan yung terminal na sasakyan namin dito para umuwi ng bahay. Ayan. Bukas tayo alis na. Babalik tayo ng Maynila para magtrabaho. At abang-abangan nyo mga guys yung ating mga tawag dito, yung pagbabago natin content. Sana suportahan nyo yung walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel para marami tayong matutulungan sa susunod na mga buwan para mas maganda. Ayan. Ito yung bayan ng Panitan, Capiz. Ayan, yung mga terminal dyan ako sasakay ngayon. Ikot-ikot muna tayo dito. Ayan. Ganda oh. Ayan, di ba? Ang Panitan, Capiz, ayan. Ang ganda. Ayan, wala kayong masasabi talaga sa kagandahan dito sa Panitan. Ayan, nagkaroon na ng mga ilaw dito. Ayan, sobrang ganda. Ayan. Ang Panitan, Capiz na napakalinis din. Isa rin sa bayan na pinakamalinis ang bayan sa Panitan mga guys. Ayan, ang dami mga batang namamasyal. Ayan, kita niyo naman ang view. Napakaganda.
At nakakaibang forma nito sa mga simbahan guys. Marami tayong napuntahan ng mga simbahan pero nakakaiba ang forma nito ng simbahan. Yan, hindi na nga nagkasya si Santa Claus doon sa ibabaw. Oh. Ayun si Santa Claus. Ilapit natin mga guys, Santa Claus sa inyo. Ito muna, ayan. Santa Claus. Napakalaki si Santa Claus, ayan. Ilapit natin para makita nyo. Yan, hindi kumasya si Santa Claus. Ayan, Happy New Year. Yan ang munisipyo mga guys na napakaganda din. Nung umalis ako nung nakaraang taon, pagbalik ko, ayan, tapos na. Pero meron pang side dito na hindi pa tapos. Ginagawa pa. Yan, yung nakakaibang forma sa simbahan yan mga guys ha. Dito nyo lang makita yan sa Panitan, bayan sa Panitan. Kasi ibang lugar sa Maynila, iba naman ng mga forma sa mga simbahan. Yan, napakaganda. Ayan, may nagmamas pa. Nagdadasal kasi pahapon na. Ang ganda oh. Oh, di ba? Simple lang, pero napakaganda. Ayan. Ayan yung mga bilin. Ayan. Dati, hindi magandang city dito ngayon, napakaganda oh. Kasi ginagawa pa dati, ngayon napakaganda na. Sobrang ganda. Ayan. Oh. Ayan si Santa Claus. Napakaganda. Ngayon, ito naman yung kanilang mga tawag dito. Ito yung tawag dito, yung malaking Christmas light. Ayan. Napakaganda. Diba? Napakaganda. Oh. Ayan. Ngayon, ikot-ikot tayo dito para ipakita natin sa inyo. Yan, napakagandang lugar. Ayan. Ngayon, ito naman yung parang ang tubig dito kasi maulan sa parte Ilaya. Ngayon yung parang kulay gatas yung tubig dito ngayon sa ilog na malaki.
Ayan. Ngayon, yung nandun sa kabila, ayan ang tawag dito, yung public market. Ayan. Ayan, nagre-recraft pala sila dito sa kabila. Ayan. Ayan, nakikita niyo yung kulay puti. At ayan naman yung tulay, diyan tayo galing sa public market. Kaya lang, hindi pa ako pumasok doon kasi pahapon na dahil pa uwi na rin ako. Ayan, maganda. Di ba? Oh, ayan ang porma sa simbahan dito na si Santa Claus hindi nagkasya. Sa sobrang laki. Sa daming dala niya, hindi nagkasya. Ayan. Di ba? Maganda ang view rito ng bayan sa Panitan. Yan sa mga ating mga viewers, mga taga rito sa, ayan, nakikita nyo yung ating lugar dito sa bayan ng Panitan na napakaganda. Ayan. Ngayon ako'y uuwi na rin mga guys. Sa lahat ng mga subscriber ko, sa ating mga viewers, sana suportahan nyo yung pagbago ng ating content kasi yun nga sabi ko sa inyo, tayo tutulong sa ating mga kababayan paunti-unti hanggat na lumago yung ating YouTube channel na para kumita, para itulong din natin sa ating mga kababayan na kapuspalad din, para kung saan saan tayo makakarating para mapuntahan natin. Ayan. Kita nyo naman mga view mga guys, oh. Sobrang ganda. Wala akong masabi talaga. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko, sa lahat ng mga viewers ko, sa lahat ng mga manonood nito. Happy trekking sa inyo. Ayan, at sa susunod na araw, alis na si Papa Lon, uuwi na. Ganitong oras din yung biyahe ni Papa Lon susunod na araw. Okay guys, hanggang dito na lang muna. Putulin ko na. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!